Magandang araw mga kasari at uh, dumating na ang ating parcel ngayong uh, araw guys. At ayan na oh, uh, nag-unboxing na si Dodong Robert dahil hindi ko naman kayang i-unbox yan. Siya na yung nag-unboxing. So alas singko na ng hapon guys kasi may work pa yan kanina. So hinintay ko na lang na siyang mag-unbox ng aming in-order na estante. Ayan, so at i-assemble na rin namin ngayong uh, hapon guys. Ang oras natin ay alas singko na ng hapon. At yan na guys ang aking ano in-order na estante kasi uh, gustong gusto ko talaga mag-order ng ganyang estante at matibay siya tapos maganda siyang lagyan ng mga paninda. So sinubukan ko magpa-order sa aking pamangkin at maganda naman guys ang kinalabasan kasi ayan oh, kompleto naman ang kanyang mga screw at uh, ano bang tawag dyan? Yung parang brace niya sa gilid. Maganda pala kasi meron pa siyang kasama na pang ano ng ng screw, yung panghigpit, parang screwdriver. At ayan yung isa nangupit ng chichirya. O, diba? <laughs> Nangupit siya ng chichirya. Ayan, namigay pa. O, ayan. <laughs> Diba guys, ang sweet. Patingin-tingin pa si Dodong. <laughs> At uh, guys, ang presyo niyang in-order ko is one seven plus. Hindi ko na tandaan kung magkano yung, yung plus na yon. Basta one thousand seven hundred plus siya. At tamang-tama lang dyan sa pwesto ng aking mga chichirya section. Dyan ko siya ilalagay para maganda naman tignan yung ating tindahan guys. At tuwang-tuwa ako at maganda ang aming na-order at hindi siya ano, hindi siya palpak. <laughs> 'Di ba? Kasi meron minsan yung in-order ni Robert na sapatos is hindi maganda. So ayan, yung ating estante naman ay maganda. Para naman maganda tingnan ang ating tindahan guys. Malinis, kaya puti yung aking pinili. Basta palagi lang natin yan lilinisan, palaging punasan para naman manatili siyang maganda tingnan. Ayan guys, at uh, lumipat na nga si Robert doon sa kabila kasi uh, madilim na, ayan, may ilaw na kami. Nahirapan din siya mag-assemble guys kasi ang screw ba mahirap i ano, mahirap i higpit. Ayan, tumutulong na ako guys sa pag ano niyan, sa pag assemble.
Dahil na kung mag-isa lang pala ay mahirapan din. Kailangan pala may tagahawak pa ng ano, may tagahawak pa ng tawag dito, yung pinaka-estante niya guys. Oh. Diba? <laughs> Hindi pala kaya din ng isang tao. Kailangan pala na ano, may tagahawak talaga kasi yung sa akin guys is ano yan guys, six layer. Six layer ang aking kinuha. So mataas siya. Mm-mm. Maganda kasi pag maraming patungan tayo sa ating tindahan, hindi nagsisikipan yung ating mga paninda kasi hindi maiwasan mayroong madagdag sa ating paninda guys. Kaya kailangan natin mag uh, dagdag ng ating mga estante at yan talaga ang gusto ko. At sa susunod na magkapera ulit ako pag nakaipon-ipon, mag-order ulit ako at dito ko yan ilagay sa kabila. Dito sa kabilang tindahan. Para naman maganda tingnan ang ating tindahan guys. At yung nakita ko sa kay Barbie Store Vlog is black yung sa kanya. Pero mas pinili ko yung white kasi terno dyan sa aking uh, naunang istante. Pero yung nauna kong istante guys is kahoy yan. Tapos binalutan ko lang siya ng linoleum din na kulay white. Kaya kung titingnan mo parang white, may pintura na puti. Pero linoleum lang yan guys na inilagay ko. At yan na nga guys, gabi na. Mag-ano na yan, seven o'clock na. Andyan pa rin si Robert, nasa pangatlo, pang-apat. Kasi may sa ibabaw na yan eh. Pang-apat na na layer siya naglalagay ng mga screw. Diba? Mahirap din pala mag-assemble niyan. Kung babae lang mag-assemble niyan eh, ako hindi ko kaya. Hindi ko kaya guys kasi masakit sa kamay. Yung paghigpit ng mga screw. Para naman ano siya, matibay, na hindi uuga-uga. <laughs> Nagkakamot. <laughs> Nagkamali siya dyan guys sa paglagay ng screw. <laughs> Diba? Nagkamali siya sa paglagay ng screw. <laughs> Hindi pa yan kami kumakain guys. <laughs> Natapos namin yan guys is alas nuwebe na ng gabi. Kumain muna kami ng eight. Kasi hindi na daw niya kaya ang gutom. <laughs> nine na yan namin natapos ng pag-a-assemble. At dyan guys is nagba, nag, ano, nagbi-video call si Barbie at sinabi rin niya na, na sila din daw nag-assemble na asawa niya. Eh. <laughs> Ang tagal din daw natapos. O, diba? Maganda talaga tingnan. Hintayin nyo guys kasi ibibideo ko rin yan na mayroon ng laman. Ayan o, sa itaas niya na ano na, na Ay nako guys, may dumating. <laughs> Alam mo naman dito sa tindahan, may, may, may tumatawag. Kasi mahina daw yung aming wifi, kaya i-restart ko muna yung aking uh, wifi maya-maya lang.
O, di ba patapos na guys ang aming uh, estante. Ayan, ano, inaano na lang niya, parang nilalagay lahat at inihigpitan na lahat guys. At yan, ang ganda na ng aming estante, kulay white. At salamat sa mga nanonood guys. Thank you for watching. At sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aming pag-assemble. Ayan, nagkakausap pa yan kay Barbie. O, di ba? Nagsasalita pa siya kasi si Barbie. O. <laughs> Nagbi-video call kami. Ayan, nakikisali si Robert sa usapan ng mga babae. O, di ba? Magandang tingnan. Aming estante. Ayan na guys, naka, ano na siya, nakalagay na yan dyan sa kanyang lalagyan. Thank you for watching guys. Hanggang dito na lang. Bye-bye.